Na nabalitaan ko yung enkwentro sa inyo eh.
Alam mo, Father, dahil po kay Stanley tsaka kay Amber, lahat po ng kasama niyo dyan.
Kumusta si Totoy?
Bakit ka tumatawag?
Totoy!
Malinaw kung kaninong panig ang pinili mo. Huwag ka nang tumawag dito.
Alam mo kung alam ko lang na ganyan yung mangyayari, sana hindi na kita inasahan.
Wala ka pa rin tiwala sa akin na hindi ko kayang gawin ang trabaho na mabuti.
Eh bakit? Hindi ba dahil sa akin kaya bumuti yung buhay mo?
Alam mo, Father, matagal ko nang alam na dati kang sundalo. Pero ngayon ko lang nalaman na espiya ka rin pala.
Tungkol ba to kay Diamond? Kung hinayaan kita sumama doon sa babae na, walang patutunguhan yung buhay mo!
Kung subukan mong traidorin ang aking pamilya, naalala mo ba yung nangyari kay Don Pedro?
Si Chong Father, lumipat na sa kalaban. Wala na akong kasama.
Baka nakakalimutan mo. Meron ka pang kadugo.
Mukhang nagkakasiyahan tayo ah. Business doing good?
It would even be better kung makapag-expand kami ng illegal gambling na hindi nagmamanman ang pamangkin mo.
Look, I'm working on it, alright?
Together, we are unstoppable. Patutumbahin natin isa-isa ang mga kalaban.
Paano kung hindi makumbinsi ni Art si Totoy Bato?
<laughs> Eh di tayo ang kikilos. Kahit hawak ni Totoy ang puwersa ng mga Perez. No match pa rin yung pag pinagsama ang lakas natin. <laughs>
Paalam, mahal. Paalam, anak.
Kung meron akong magagawa para tulungan ka pabagsakin ng mga Castillo, si Ruby, lalong-lalo na si Stanley, sabihan mo lang ako, gagawin ko.
Pangako, magbabayad sila.
Pierra? Pierra!
Shh! Kamaingay! Walang may alam na pumunta ako dito.
Ano pa kasing sasabihin mo? Nakakataranta ka naman.
Narinig ko na kanina sa club sila Don Paco. May pinaplano silang masama kay Totoy.
Huh?
Dahil hinaharangan niya yung illegal gambling business nila.
Huh? Pierra? Totoo ba yung sinasabi mo, ha? Mabigat yung impormasyon mo, ha?
Totoo yung sinasabi ko, Jet.
Eh, eh kung ganun, kailangan malaman ka agad ni Totoy ito. Teka, tatawagan ko.
Kailangan ko nang umalis. Delikado yung pagpunta ko dito.
Ha? Teka nga, bakit ba?
Sige na.
May sumusunod pa sa'yo? Sama kita, gusto mo?
Hindi. Sige, sige na. Kailangan ko nang umalis, Jet.
Uy.
Kaya ko sarili ko. Ikaw ang mag-ingat.
Pero mag-ingat ka, ha?
Isa puso, isa puso ang pagkamandirigma. Isa puso, isa puso, alamat. Ilabas sa mga kalasag, huwag kang karagarag humandang pumalag. Di mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga balangay na dala-dala yung mga salot. Mga katawan nakatapal ng bakal. Wala tayong labang kung kawal sa kawal. Pero pag sama-sama natin palibutan, ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan.
Siya umaginaso kapag kanila balutin, balutin ang palaso. Dahil puso magdirigma, di papakutsa, di papapuko. Puso mandirigma, di papadikta. Sino nagalo ang balat sa tinalupan? Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para ba sila yung naging diet ng muhunan? Teka sandali, gagawin ko yung nabura. Ako nang pabala, ako yung nakatira. Sino ba nagpapapapel? Mga pangalan namin tinala sa papel. Ayaw ko bang ibahagi, huwag ka nang pumapel. Hindi din ako sa'yo nagawa sa papel. Dahil puso mandirigma, di papakutsa, di papapugo. Puso mandirigma, di papadikta. Kami mga buhay na wala sa pagkape. Mga bayani, mahilig ang mga labi. Pero may dalawang nobelang nakabuo na mithi. Sa wakas ay naiwawagay way na rin ako na bituin at sa sa wakas tayo rin nakasama. Pero hindi ko namamalayan, meron na palang ugnay. Magpalit ka mayaman na ako. Ngayon di mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga salo. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Dadagong, dadagong, dadagong. Nagsusumigaw dahil puso mandirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso mandirigma, di papadikta. At
Bakit kaya tayo pinatawag ni Dwayne?
May announcement daw eh.
Good. You're all here. Honey, would you like to?
The engagement party has been set. Fully paid ng venue. Napamigay na din ng invitations. We're throwing the biggest party Pook Paraiso has ever seen.
An engagement party?
While we're at war? Nasiraan ba kayo ng ulo?
This is not just a party. It's a declaration. Na kahit anong nangyayaring kaguluhan ngayon, o nakaraan, o kahit sa future, this family will not back down. From anything or from anyone.
I love it. Magaling, Dwayne.
Yes. Pero tayo naman ang may upper hand noon, di ba? Kaya pareho lang ang mangyayari dito.
Exactly. Tama si Amber. And we still have the upper hand. We will be taking every precaution. I will make sure that we are safe. Every guard will be at his post.
Well, that's settled. Ngayon naman gusto namin kunin ang inyong mga opinion sa menu.
Ah, Annabelle, please pakilabas naman yung mga samples. Hmm. Ma, Don Silvio, please take a seat. Uncle!
So, Chef, anong tawag dyan sa,
Mm, salad.
sa sinerve mo?
Fish garden salad with uh, honey mustard dressing.
Yeah.
Honey mustard.
Oh.
Galing mo, ah.
Hmm. Ano tol? Ang plano natin?
Saan ka ba pupunta? Lakad ka na lakad.
Hindi, babandahan ko to eh.
May meeting si Totoy ngayon kasama ng mga dito. At sigurado ako, pinaplastic lang nila ngayon si Totoy. Siyempre, di ba? Hindi nila ipapahalata na may mga plano silang hindi maganda laban sa
Kung ako yan, sinugod ko na yung mga bahay ng mga doon. Inunahan ko na sila sa sindakan.
Ganun? Astin! Pinaaga mo lang gera pag ganun, di ba? Tandaan mo! Apat ang kalaban natin.
Mga tol,
Hmm?
di tayo pwedeng basta lang nakaabang dito nang walang ginagawa. Gumagalaw yung mga kalaban habang tayo nakatenga tayo dito.
Tama ka dyan, Kuya Onyx. Kaya kung ano man yung binabalak nyo, kasama ako.
Briggs, wag na. Yan ka na naman eh. Kado, dito ka na lang.
Briggs, dito ka na sa bahay. Masyado ka pang bata.
Gusto ko lang naman sundan yung ginagawa ni Kuya Totoy. Gusto ko labanan yung masasamang tao. Alam kong bata pa ako, oo, pero marami naman akong kayang gawin ah. Kaya gusto ko sumama sa inyo. Gusto kong lumaban.
Basta ma, pag may kailangan ka, nasa opisina lang ako. Tandaan mo, congressman pa rin ako. Or at least I have to pretend to be one.
Okay. Sige, ingat.
Ingat, ma.
Hurry home, hon. Marami pa tayong gagawin.
Of course, love.
Dwayne! Sandali lang.
What do you want?
Yung sinabi ko sa'yo kagabi na hindi ako traidor. Totoo yun. Gusto ko lang malaman mo.
And why would I believe in you?
Kasi hindi ko kayang magsinungaling sa sarili kong anak.
Tara!
Ah, Totoy, merong magandang business idea si Don Ruben.
Gusto ko magtayo ng golf course. First in Pook Paraiso. Magandang business opportunity, di ba?
Ganun ba? Golf course.
Yes.
Paano yung illegal gambling business ninyo?
Toy.
Maganda ba yan?
Toy, hindi itong lugar para pag-usapan ang mga bagay na ganito.
Sige, Tito Arco.
Pag-usapan natin ang mga plano nyo para patumbahin ako.
Ano kaya sasabi mo, Totoy? Lasing ka na ba?
Hindi ako lasing, Don Lino. Alam ko ang balak nyo at wala akong pakialam. Binibigyan ko kayo ng twenty-four oras para isara ang mga illegal gambling businesses ninyo. Kung hindi, ako ang makakaharap niyo.
Mukhang umakyat na yata sa ulo mo ang pagiging Perez mo, Totoy. Matagal na kami dito. Ikaw bagong salta ka lang.
Gentlemen, please.
Hindi, dito. May gustong sabihin si Don Paco. Ano yan?
Pierra. Halika. Lady Pearl. Halika, maupo ka muna. Bakit po, Lady Pearl? Saan ka galing? Ah, sa labas lang po. May binili lang. Do not lie. Bakit ka nakipagkita kay Jett? Ah! Ha? Sinungaling!
Kung sumugod ng mga Castillo ng selebrasyon ni na Totoy, hindi ako magtataka kung may bumawi kina Dwayne sa nalalapit na engagement party. Kailangan magdoble ingat. Hello, Carlo. Kamusta, kaibigan?
Ayos naman ako. Ikaw, kamusta?
Ah, ako, mabuti naman. May hihilingin sana ako sa'yo eh. Pwede bang, uh, pwede bang pakibantayan mo ang anak ko? Ah,
Lady Pearl.
This is my house. Lahat kayo, pinatuloy ko lang kayo dito. Binigyan ko kayo ng pagkain, bahay, pera, tirahan. Ha? At anong kapalit? Susundin niyo lang lahat ng patakaran ko. What happens in my house will stay in my house. At ikaw, Pera, ha? Ha? Sinaway mo yun eh. Halika dito. Halika dito. Halika dito, kapal na mukha mo, babae ka eh. Ha? Kayo! Manood kayo! Lumapit kayo dito! Manood kayong lahat! Manood kayo! Para makita niyo kung anong gagawin ko sa babae na to!
Uh, uh, kalma lang, gentlemen. Nakakahiya. Mga don tayo. Let's mind our manners.
Manners?
Ah.
Sabihin niyo yan kay Totoy. Kasi, ipinanganak itong dukha at walang alam.
Totoy! Hey, hey, hey!
Kilala ko mga tulad mo, Totoy. Nakakuha ka lang ng konting pera, ganyan ka na umasta. Pustahan tayo. Hindi mo kaya iputok yan.
Toy, huwag mo nang patulan si Paco.
Kahit wala akong pera at puwersa, haharangin at haharangin ko yung mga taong tulad mo, Don Paco. Ang mga salot na tulad mo ang dumudungi sa Pook Paraiso.
Nilabag mo yung patakaran ko eh, no, Pierra? Ha? Lahat yan galing sa akin. Kayo! Lahat ng meron kayo, kaya kong bawiin yan! Kaya kong bawiin yan! Pati kaluluwa mo! Sinaway mo ko eh, kaya kailangan kang parusahan. Ha? Hubad! Hubad!
Hubad! Mando! Bariko! Alam mo nga ng babae na to? Ha? Sige. Kayo, makinig kayong lahat ha. Makinig kayo. Sige, manood kayo para alam niyo kung ano mangyayari sa inyo. Six chambers? Ha? One bullet. Ganda ng odds niyo. Dali lang naman ako kausap eh.
Huwag ka na magmamalinis, Toy. Sa ilang henerasyong dumaan dito sa Pook Paraiso, ganito na talagang pamamalakad. Kaya kumikita ang lugar na to dahil sa amin.
Kayo lang naman ang yumayaman. At kayo lang rin ang umuubos sa pera ng mga tao.
Sandali, sandali. Hindi natin kailangang umabot sa ganito.
Tama si Don Aurelio. Don Paco, mag-isip-isip ka. Kahit mapatay mo ang isa sa amin ni Totoy, yung matitira sa amin, yun ang papatay sa'yo. Eh, paano na yung mga pasugalan mo? Yung mga babae mo? Kawawa naman.
Sabihin mo yan sa bata mo. Ano, Totoy? Kakasa ka ba?
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papa...
Isa! Dalawa!
Ng muhunan, teka sandali. Mga gawin ko yung nabura. Ako nang magbabalak, ako yung
Mga kaibigan, nakikiusap po ako sa inyo. Itigil niyo na ang bisyo na sumisira sa buhay niyo.
Bakit? Saan ba galing ang pera ng mga Perez? Di ba sa sugal?
Ano bang alam mo, Totoy? Hindi ba? Umalis ka dati. Iniwan mo ang Pook Paraiso kung kailan kailangan kailangan ka ng mga tao.
Para ka lang si Don Pedro.
Hindi ko po kayo masisisi. Pero handa po akong itama ang buluktot na sistema sa Pook Paraiso.
Confidential ang impormasyon. Malakas ang galamay ng mga kalaban mo. Hindi lang siya basta-basta stalker. Lahat ng lakad ni Dwayne nakabuntot ang isang motor na walang plaka.
Kailangan ko po ng tulong niyo. Ibalik natin ang Pook Paraiso sa dati niyang ganda.
Sama-sama po tayo para sa pagbabago ng Pook Paraiso!
Tawarin mo kami. Pasensya na.
Ano ba yan, Congressman Dwayne? Mukhang nawala na sa mga kamay mo ang mga tao ng Pook Paraiso.
Sa simula lang yan. Siyempre may mga taong sabik na kay Totoy. Honeymoon phase kung tawagin. Pero hindi yan magtatagal. Lilipas din yan.